Yung SONA kahapon ni Pangulo tungkol po dun sa missing sabungeros na banggit po niya. May bago po ba tayong gagawin or mas paiigtingin pa?
Malalaman nyo very soon. Meron kaming bagong testigo na lalabas.
Sir, how important ito pong bagong testigo?
Napakahalaga. It bolsters their credibility. Hindi lang yun.
Pagkawala.
Tsaka hindi lang to testimonial evidence. May real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na meron itong sariling ebidensya pa na kalakip kasama nito.
Nagtutulungan ang buong pamahalaan para lutasin ang mga kaso ng mga nawawala dahil sa walang pakundangang kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
May bagong witness na lalantad sa kaso ng mga nawawalang sabungero at ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi basta-basta ang testigong ito. Bukod sa kanyang salaysay, may dala rin siyang mga ebidensya na posibleng makapagpatunay sa ilang matagal ng hinala tungkol sa mga sangkot na pulis. Ang paglitaw ng testigong ito ay tila nagbukas muli ng pag-asa para sa hustisya, hindi lang para sa mga nawawala, kundi para rin sa mga pamilyang ilang taon nang naghihintay ng sagot. Kasabay nito, isang opisyal na commander ng CIDG ang inalis sa pwesto, habang 12 pulis ang nahaharap na ngayon sa kasong administratibo. Lalo tuloy lumalalim ang tanong ng publiko kung sino-sino pa ba ang dapat managot. Ang mas nakaka-curious pa rito, ayon sa ilang source, may kinalaman raw ang bagong testigo sa testimonya ni Patidongan na isa sa mga unang lumantad sa imbestigasyon. Posible nga bang magtugma ang kanilang mga kwento? At kung totoo nga ang sinasabi nila, bakit ngayon lang lumitaw ang bagong witness at ano ang koneksyon niya sa mga opisyal na inalis at kinasuhan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matapos ang SONA ng Pangulo, muling nabuksan ang usapin tungkol sa nawawalang mga sabunghero. Isa sa mga sekretary na kinapanayam ang nagsabing may bagong saksi na magbibigay ng pahayag. Ang testigong ito ay hindi lang magbabahagi ng kwento, kundi susuporta rin sa dating salaysay ni Patidongan na isa sa mga naunang lumantad. Ayon kay Secretary Remulla, hindi lang salita ang dala ng bagong saksi. May dala rin siyang ebidensya na pwedeng magpatibay sa mga naunang impormasyon. Sabi rin niya, napakahalaga ng saksi na ito dahil maaaring makatulong ito sa pagtukoy kung sino talaga ang may kinalaman sa pagkawala ng mga biktima.
Dahil sa bagong impormasyong ito, mas naging malinaw ang direksyon ng imbestigasyon. Ngunit may naging aberya sa proseso. Ayon sa kanya, nagkamali noon ang mga investigador sa pagtukoy sa isang tao. Kaya naman, isang commander ang inalis sa kanyang pwesto upang makapagpatuloy ng maayos ang imbestigasyon. Ayon pa sa kanya, hindi raw kasi naging angkop ang kilos ng opisyal sa maayos na pagsasagawa ng imbestigasyon. Hindi raw direktang sangkot ang commander sa mga pulis na iniimbestigahan. Hindi rin siya kabilang sa 12 pulis na tinitingnan ngayon ng mga autoridad. Pero ayon sa kanya, hindi niya nagustuhan ang kilos nito. Para sa kanya, mahalaga ang tiwala sa ganitong klaseng posisyon. Kasi kung wala kang tiwala sa isang opisyal, paano ka pa makakakuha ng tamang impormasyon at maayos na pakikipag-ugnayan? Kaya minabuti niyang alisin ito sa pwesto upang hindi maapektuhan ang takbo ng imbestigasyon. Ang testigo rin raw ay isang sibilyan at hindi pa nailalabas sa publiko ang kanyang pangalan. Wala rin siyang exposure sa media, kaya marami ang nag-aabang kung ano talaga ang sasabihin niya. Ngayon, ang tanong ay kung sapat ba ang hawak niyang ebidensya upang mabigyang linaw ang matagal ng kasong ito. Ibinahagi rin ni Secretary Remulla na kinausap niya si General Torre at nagpasalamat sa suporta. Tinanong din siya kung may mga bagong rekomendasyon na para sa mga pulis na kasalukuyang inirereklamo. Sabi niya, hindi pa siya nakakapag-usap kay Attorney Ralph Calinisan, pero plano niyang makipag-ugnayan para malinaw ang direksyon ng imbestigasyon. Samantala, may tanong din kung kailan muling magsisimula ang search and operations sa Taal. Sagot niya ay nagsimula na raw ito at kasalukuyang isinasagawa. May kumalat na balita na may nakuha raw ulit kahapon pero ayon sa kanya, wala pa siyang update tungkol dito. Habang patuloy ang imbestigasyon, tinanong din siya kung may update na ba sa mga buto na natagpuan kamakailan. Ayon sa kanya, wala pa raw bagong resulta, ngunit patuloy pa rin ang pag-verify ng mga ebidensya. Ang gusto raw nilang siguraduhin ay ang pagiging totoo ng kaso at katibayan ng bawat hawak nilang ebidensya. Nabanggit din na tila natagalan ang DNA analysis, pero ipinaliwanag ni Secretary Remulla na ito ay bahagi talaga ng proseso. Hindi raw ito agad-agad lumalabas dahil may mga bagay na hindi nila kontrolado. Ang DNA testing ay isang detalyado at mahabang proseso. Sa ibang bansa nga raw tulad ng Argentina, inabot pa ng isang dekada ang kumpletong DNA results. Kaya para sa kanila, ang mahalaga ay tuloy-tuloy ang trabaho at hindi nawawala ang focus. Tinanong din kung ang bagong testigo ba ay bahagi ba ng isang samahan tulad ng Alpha. Sagot niya, hindi raw ito mahalaga. Ang mahalaga ay totoo at may nalalaman ang saksi. Tinawag pa nga nila itong tunay na testigo na may alam sa halos lahat ng kaganapan sa kaso.
Nabanggit din na hindi pa raw sila nagkakausap ng Pangulo matapos ang SONA, pero may balak silang mag-usap sa linggong ito. Bukod doon, sasama rin siya sa biyahe patungong India upang mas mapag-usapan pa ng maayos ang mga susunod na hakbang sa kaso. Kaya habang papalapit sa katotohanan, mas nagiging malinaw na rin ang bawat galaw ng imbestigasyon. Ano kaya ang ilalabas ng testigong ito sa oras na siya ay magsalita sa publiko? Matapos ang matinding panawagan ng publiko at ang pangako ng Pangulo sa kanyang SONA, isang malaking hakbang ang isinagawa ngayon kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. 12 pulis ang sinampahan ng kaso, kabilang na ang ilang mataas ang ranggo. Tanong ngayon, anong mga pagkakasala ang isinampa sa kanila at may kasunod pa bang aarestuhin? Kahapon sa State of the Nation Address, mariing sinabi ng Pangulo na hindi palalagpasin ang mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Walang dapat mas mataas sa batas, anuman ang posisyon, koneksyon o yaman. At ngayong araw agad itong sinundan ng aksyon. Opisyal nang kinasuhan ang 12 pulis na umano'y sangkot sa kaso. Tatlo sa kanila ay may mataas na ranggo, sina Police Colonel Jacinto Malinao Jr., Lieutenant Colonel Ryan Orapa at Major Mark Almedilla. Ang siyam naman ay non-commissioned officers, ibig sabihin mga regular na pulis na nasa ilalim ng mga opisyal. Dalawang magkahiwalay na kaso ang isinampa. Ang unang kaso ay laban kay Police Colonel Malinao Jr. Kinasuhan siya ng grave misconduct, grave neglect of duty, at conduct unbecoming of a police officer. Mabibigat ang paratang na ito dahil lumalabas na hindi lang siya nagpabaya, kundi maaring may direkta siyang pagkukulang o pananagutan sa naging operasyon. Samantala, isang hiwalay na formal charge ang isusunod laban sa 11 pang pulis na pinangungunahan ni Lieutenant Colonel Ryan Orapa. Sa pagpapatuloy ng imbestigasyon, lumalalim pa ang kaso laban sa mga sangkot. Isa sa mga inisyal na inaksyonan ay ang reklamo laban kay Lieutenant Colonel Ryan Orapa. Ayon sa Napolcom, may anim na bilang ng grave misconduct at isang conduct unbecoming of a police officer ang isinampa laban sa kanya. Bagamat una nang itinanggi ng ilang pulis ang pagkakasangkot nila, sinabi ng mga opisyal na may sapat nang batayan para ituloy ang mga kaso. Isa sa mga dahilan ay ang matibay na affidavit na isinumite ng whistleblower na si Julie Donon Patidongan. Ayon sa Napolcom, ang salaysay ni Patidongan ay hindi basta kwento lang. Ito ay suportado ng mga detalye na tumutugma sa mga impormasyong hawak na ng mga investigador, kaya naging mahalaga ang papel niya sa pag-usad ng kaso.
Malinaw rin na hindi lang isang ahensya ng gobyerno ang kumikilos. Ayon sa opisyal, mahigpit ang koordinasyon sa pagitan ng NAPOLCOM, DOJ at iba pang sangay nito. Kasama rin dito ang direktang pakikipag-ugnayan kay Justice Secretary Boying Remulla. Ibinahagi nila na bukas ang palitan ng impormasyon sa bawat hakbang ng imbestigasyon. Nagpasalamat rin si Patidongan sa mga naging aksyon ng pamahalaan. Para sa kanya, unti-unti nang naririnig ang panawagan ng mga pamilya. Aniya, ang pagsasampa ng kaso ay simula pa lang sa matagal nang hinihintay nilang hustisya. Habang pinapalalim pa ang imbestigasyon, sinimulan na rin ulit ang search and retrieval operations sa Taal Lake. Matatandaang ilang saksi ang nagsabi na posibleng doon itinapon ang mga nawawalang sabungero. Pero nitong mga nakaraang linggo, natigil ang paghahanap dahil sa malalakas na pag-ulan at ilang bagyo. Ayon sa mga autoridad, hindi madali ang operasyon sa lawa. Bukod sa lawak at lalim nito, may mga lugar din na delikado dahil sa putik at kakaibang kondisyon ng tubig. Kaya't kahit na may impormasyon na, hindi basta-basta makuha ang ebidensya. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang pag-verify sa mga buto o posibleng labi na nakuha sa mga naunang search. Wala pa raw final na resulta mula sa DNA analysis, pero patuloy itong ini-examine ng mga forensic expert. Ipinaliwanag din ng DOJ na hindi madaling proseso ang DNA testing dahil kailangan pa itong dumaan sa ilang hakbang at validation bago maglabas ng official result. Kaya para sa mga investigador, ang importante ay tiyaking lahat ng ebidensya ay totoo, maayos ang pagkakakuha at may sapat na batayan para mapatibay ang kaso. Kaya habang patuloy ang paghahanap sa katawan ng mga nawawala, kasabay rin nitong tinitiyak na may pananagutan ang mga responsable na nasa likod nito. Ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay isa sa mga pinakamalalaking hamon sa ating sistema ng hustisya. Mahirap tanggapin na sa likod ng uniporme ay may mga taong posibleng sangkot sa ganitong klase ng krimen. Pero ang pagkakaroon ng bagong testigo, kasabay ng aksyon ng pamahalaan, ay isang senyales na hindi ito isinasantabi. Sana ay hindi lang ito pansamantalang hakbang kundi simula ng tunay na hustisya para sa mga biktima at kanilang pamilya. Mahaba pa ang laban, pero bawat ebidensya, bawat testigo ay hakbang papalapit sa katotohanan. Ikaw, naniniwala ka bang makakamit pa ang hustisya sa kasong ito? O masyado na bang huli ang lahat? I-comment mo ang opinion mo sa baba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.